Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano. Dahil ngayong araw nga daw ay tuloy-tuloy ang taping sa kanilang teleserye na kung saan nakapublic na nga ang bagong post patungkol dito. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin ang nasabing post. Grabe na nga talaga at kaabang-abang na ang ipapalabas na teaser dito. Kaya naman wag na ngang magpahuli at talaga nga namang maging update nga sa lahat ng paayuda ni na Donny Pangilinan at Belle Mariano ngayong araw. Stay tuned lang tayo, guys!